Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Seriously, bakit kayo magkasama?
Long story. Basta may hinahanap siya, tapos sa tingin ko matutulungan ko naman siya eh. Yun nga lang, napaaway kami sa isang snatcher.
I mean, napaaway ka dahil sa babaeng yun?
Hindi, boss. Nalusot ako naman eh.
Paano kung matiktikan ka ng mga pulis? Lahat tayo sasabit.
Ayaw mong may nadadamay. Kaya si Ninong Gord, sa tingin mo, hindi siya nadadamay?
Alam mo kung anong gawin mo? Kailangan ipaalam mo pa rin sa kanya na ikaw pa rin ang mama niya.
Ikaw nga, swerte mo eh. Kasi meron kang tatay na minahal ka ng sobra.
Kahit wala yung totoong daddy mo, andito palagi sa tabi mo ang mama mo. Walang problemang hindi natin kakayanin. Ano man ang dumating na bagyo sa atin, isi-shake-shake lang natin. Basta magkasama tayo, di ba?
Mama! Come on! Rise and shine to a brand new day!
Anak, totoo ba to?
Naman!
Tapos na ang sorrowful mystery?
Of course! Diba nga po, isang gabi lang iniiyakan ng problema? Kaya, breakfast in bed.
Tama. Pag sobra kasi, nakakapangit yun. Paano yung paghahanap mo sa daddy mo?
Bakit naman po ako maghahanap ng taong ayaw naman sa akin? Kung may mama naman ako na mahal na mahal ako at forever na nasa tabi ko.
Tama!
Kaya, hindi lang kita pakakainin.
Talagang breakfast in bed?
May entertainment ka pa.
Mm?
Kaya, shake, shake, shake lang tayo. Goodbye sa mga bad vibes!
At goodbye sa drama.
Shake, shake,
Shake, shake, shake. Shake, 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 shake. Shake, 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 shake.
shake, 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 shake.
Na.
Keep the change na lang, ah. Ano pala pangalan mo?
Jaja po.
Sige, mag-iingat ka, ha?
Kayo rin po.
God bless you. Mami, gusto ko lang po i-share na sobrang saya ko ngayon. Kasi it's a brand new day para sa amin ni Mama Gordon. Pagkatanggap mo po niyan, padalhan mo naman ako dito ng maraming sunshine at good vibes para sa pagpasok ko sa school. Bye-bye, Jaja.
Bye-bye din po, ate.
Uy, nakita ko si Zack!
Talaga?
Grabe! Ang gwapo niya! Tapos, ang puti ng ngipin niya.
Kailan mo nakita?
Kahapon lang!
Hala, hindi mo naman sinabi sa akin.
Hindi ko naman alam, wala ka kasi. Ano ka ba?
Excuse me po.
Alam ko lang.
Ah, saan po yung grade 11 Compassion?
Oh my gosh, classmate natin si Viral Girl. Nung kinuhanan ni Zack ng video. Doon ah, third floor. Tara.
Hindi pa siya.
Salamat.
Di ba?
Okay lang yan, Maricel. Dapat nga maging viral ka eh. Para sa kabutihan, para sa pag-aaral, para sa good manners.
Look who's here.
Excuse me, may kiraan lang. Baka malate ako.
Wait, wait, wait. You mean dito ka talaga naka-enroll and all that?
Oo, dito na talaga ako and all that. Grade 11 Compassion. Excited na nga ako eh. Sige, bye.
Oh no! This can't be.
Anong gagawin natin?
Let's go, unahan natin siya sa class.
Good morning.
Sorry, may nakaupo na dyan. Oh. Pinasik sa akin.
Ah, ganun ba? Sige, salamat. Hi. Dito na lang ako ah.
Oops, sorry. Seat taken.
Hindi ko naman alam na bring your own chair yung patakaran dito.
Only if you're a loser. Diba, guys?
Yeah! Oh my God! Sad life.
You know what? Hindi ka bagay dito eh. Maybe you're in the wrong class.
Alam nyo, kayong lahat, dito yung section ko. Kaklase nyo ako sa ayaw sa gusto nyo.
Eh, ayaw nga namin sa'yo, di ba? Ano ba yan? Pinipilit?
Okay, sige, ganito na lang. Kung makahanap ka ng sarili mong seat, baka patuloyin kita na dito ka magstay sa classroom na to.
Good luck sa'yo!
Hoy, ano ba kayo? Maricel, ka, doon ka. Hoy, alisin mo yung bag mo.
Ha?
Sige, dito ka. Bro, lumipat ka muna doon sa kabila.
Zach, salamat ah.
Wala yun. No big deal. Hoy, kayo. Ano bang problema niyo?
Wala, bro.
Good. Ah, yung tungkol nga pala sa daddy mo. Pwede pa din akong tumulong sa'yo, ah.
Hayaan mo na, Zach. Hindi ko na siya hahanapin. Masaya na ako sa mama ko.
Sabi mo eh.
Talagang tinabihan pa ni Zach yung babaeng yun, ha? If that loser thinks that it would be that easy to fit in, well, she's so wrong. Hindi-hindi ako magpapatalo sa kanya.
Okay, class. Lahat tayo may iniidolo. Yung bang tinitingala natin. Like great historical figures. O yung mga bayani, yung mga magagaling na artists. Now, the question is, if you were to write about that one significant person, who would that be? Anyone? Anyone? Yes. And your name is?
Maricel Reyes po, ma'am.
Please come forward. So, Maricel, who would it be for you?
Yung mama ko po.
So, your mom is a great person pala. Ano siya, national artist? Ex-senator or ex-president?
Quiet, class. Let Maricel speak first. Go on.
Wala pong mataas na katungkulan o achievement yung mama ko. Hindi rin siya nakatapos ng pag-aaral. Hindi rin kami mayaman. Siguro, maliit yung tingin ng iba sa kanya. Pero napakalaking sakripisyo na nagawa niya. Siya ang nagbibigay sa akin ng pag-asa, saya, at inspirasyon. Para sa akin, si Mama ang national artist, hero, senador, presidente, at lahat-lahat sa buhay ko.
Very well said. Come on, class, give her a hand. You may go back to your seat.
Salamat po, ma'am.
Maricel, are you okay? Quiet, guys! Quiet!
Opo. I'm okay, ma'am.
Buti nga sa kanya, how stupid.
Hoy! Hindi ako stupid ah! Nananadya ka eh!
Ano ba?
That's enough, girls!
Sinasaktan mo na ako, ah!
Sumusobra ka na eh!
Excuse me, I'm not doing anything, miss! Nakaupo lang ako dito! Ikaw naman yung nagsimula!
Ako? Baka ikaw!
Ah, ganun, ha?
I said that's enough! Quiet, everybody! Quiet! You two, follow me!
Miss, she suddenly grabbed me. Wala naman po akong ginagawang masama sa kanya eh.
Kitang-kita ko na hinarang mo yung paa mo para mapatid ako!
Why would I do that? Hindi ko naman sinasadya yun eh. Miss, alam niyo naman po, kilala niyo naman po ako, di ba, ma'am? Ang tagal-tagal ko na po dito.
Miss Reyes, maybe that was really unintentional. Ariana has been a student here from grade school, and I can attest to her good character.
Ma'am, hindi niyo pa po ako kilala kasi bago pa lang ako sa school na to. Pero sana naman maniwala kayo sa akin. Hindi ako sinungaling.
Pwede natin ipatawag ang mga classmates mo and see what they think.
Kinausap ko na po ang buong class. Some of them said they didn't see what happened. Yung iba naman po, sinasabi na hindi naman talaga sinasadya ni Ariana.
Both testimonies prove na walang kasalanan si Ariana. In that case, lumalabas na ikaw ang nag-react violently. May I remind you that your behavior counts a lot in maintaining your scholarship. Kapag naulit pa ang ganitong incident, depende sa gravity. The school reserves the right to suspend you permanently.
Ang lakas ng loob niya na i-accuse ako. Sino ngayon ang napahiya sa amin?
Sinadya mo bang gawin yung kay Maricel? Ariana, kilala kita. Kilalang kilala.
Come on, Zach. Ginagawa naman talaga natin to, ah.
Oh, ginagawa mo sa lahat ng babae ni Zach.
Di ba yun naman talaga kapag may mga nalilink kay Zach na babae, binubuli mo. Ay!
Bakit? Totoo naman eh, di ba?
I said shut up!
Naku, kayo talaga. Mga pasaway kayo.
Yaya Bear?
Ito kasi.
Yaya Bear!
Ikaw, pikon ka talaga.
Eh, Miley, di ba totoo naman?
Shut up! Nakakainis ka talaga.
Kita mo, ang pikon mo.
Ano yan?
Totoo naman kasi. Pikon na nga ako, pinipikon mo pa
Napaaway ka ba?
Oh, Yaya, wala to. Oo naman, oh. Darating mo lang, init na agad ng ulo mo.
Sino hindi ma-high blood dyan sa mga inabutan ko?
Shut up!
Guys! Guys, ano ba?
Hi, Yaya Bear. Hello po.
Hi.
Hi, Yaya.
Hi.
Hi, Yaya.
Kundi pa sabihan, mga pasaway.
Kundi pa sabihan, mga pasaway.
Ariana, please stop it, okay?
So pati yung yaya mo, tinotolerate mo na rin. Yaya lang siya, ha?
Pero siyang nag-alaga sa akin simula bata.
Hindi uubra sa akin yung sama ng ugali niya, no?
Korak, ikaw magpapatalo dun sa arwanang yun.
Nawarningan na ako ng guidance counselor dahil sa pakikipag-away ko.
Ano? Nakapag-away ka? Di ba sabi ko sa'yo huwag kang makikipag-away?
Eh, kasi naman, Mama, classmate ko, pinatid niya ako. Wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Pinagtanggol ko lang po yung sarili ko, kaso hindi sinasadya na nasaktan din siya.
Ay, nako! Tama lang yung ginawa mo, Ga, ha? Oh, eh namimisikal naman pala eh. Gordon, ano naman ang gagawin ng inaanak ko? Alangan namang tumahimik na lang siya doon at antayin lang niya nasaktan siya, di ba?
Ba't di ka tumawag sa akin? Nang siguro napuntahan kita at hindi na tayo umabot sa ganito. Ako, na-warningan ka na pala. Eh, yung scholarship mo, baka maapektuhan yun.
Hindi ko po hayaan na mawala yun sa akin. Huwag na po kayong magalit, Mama.
Hindi naman ako galit sa'yo. Alam ko naman na pinalaki kita na maayos, no? At hindi ka basta-basta makikipag-away ng walang dahilan. Maski ako, lulusob ako doon, maski anong oras, no? Pag inapi ka nila, nako, akong kalaban nila.
Hindi lang ikaw. At ako din. Papayag ba naman ako na apihin nila ang inaanak ko?
Pero, hindi naman tayo makikipaglaban sa mga nang-aapi sa atin ng ganun-ganun lang, no? Hindi sa ganun paraan. At maski na mayaman sila, hindi ganun yun. Kailangan ipakita natin sa kanila na deserving tayo ng respect. Ha? Tandaan mo yan.
Kuya Bear, hindi mo na naman po kailangan mag-uniform eh.
Ako, huwag mo nga ibahin ang usapan, ha? Matagal ko nang sinasabi sa'yo na huwag ka magsasama dyan sa mga barkada mo. Hindi ko gusto ang ugali ng mga yan eh. Tignan mo nga kung umasta. Lalo na yung si Ariana. Laging nakairap. At minsan eh, ngiting aso.
Kuya, friends ko po sila. Tsaka di ba si Ariana, tagal na namin magkaibigan?
Kaya hinahayaan mo na lang sa mga kalokohan nila.
Eh, ganun po talaga. Barkada ko sila eh. Pero, napapasunod ko naman po yung mga yun. Cool lang kami, Yaya.
Uy, Zacarias, ha? Kapag nakakaperwisyo at nakakatapak ka ng ibang tao, hindi na cool yun.
No, no, no.
Kikiraan ako, nagmamadali ako.
Off limits ka dito.
Ha? Bakit?
Kasi dadaan ako at ayokong makasabay ka.
Ariana, kung tungkol to sa nangyari kahapon, utang na loob. Ayoko na sana ng gulo.
What if gusto ko pa? Ha? You guys may pass.
Salamat, Ariana.
Go! Faster! Huwag mo akong susubukan.
Don't push it or she'll push you.
Ganito na, lumuhod ka. Lumuhod ka dyan at magmakaawa ka sa akin. Then say sorry. Baka mapadaan pa kita.
Bakit ako magsasorry? Ikaw tong unang nanakit sa akin.
Just say sorry. Or else...
Or else what?
Zach, I just want her to apologize to me.
Bakit? Nasettle niyo na yung gulo, di ba?
So siya pa talaga yung kakampihan mo kaysa sa akin? Eh di ba ako yung best friend mo?
Ariana, I know. Pero kaibigan ko na rin si Maricel.
What? Eto, ipagpapalit mo ako sa babaeng to?
Hindi naman sa ganun, pero sana tanggapin niyo na lang siya.
No! She can never belong in our group because she's a loser!
Wala na sila. Tara.
Zack, ayoko naman makagulo sa inyo. Ayoko na rin ng away. Ayoko na ma-office.
Look, Maricel, don't worry. Ako bahala sa friends ko. Tara. Let's go.
Parang si Maricel pa yung pinipili ni Zack over us.
Siya pa talaga yung lapit ng lapit sa Jologs girl na yun, which is why I don't get him. At ito naman si Jologs girl, feel na feel naman niya.
Pero kilala naman natin si Zack eh. He's not the type na maghahabol sa isang babae. So dapat, yung Maricel na yun ang kusang umiwas sa kanya.
Pero in fairness, Beshi, ha, pinaninindigan ni Zack yung pagiging Prince Charming niya sa'yo. Ah! <laughs> Zack!
Ano ba?
Eh, aminin mo, kinikilig ka! Aminin mo!
Hoy!
Kinikilig ka, Zack! Zack! Zack!
Hoy!
Zack!
Hoy!
<laughs> Sorry!
Noon!
Zack!
Sira!
<laughs>
Tutuwa lang ako kasi mabait sa akin si Zack.
Hmm?
Sabi niya, kaibigan niya rin niya ako.
Hmm?
Feeling ko sincere naman siya. Tsaka, ilang beses na rin niya ako tinutulungan, no?
Ay, sandali, Beshi. Teka lang, ha. May nag-text sa akin, eh. Ha? Sabi niya, hiyang-hiya daw siya sa'yo. Alam mo kung sino?
Sino?
Si Rapunzel. Ang haba ng buhok mo, Beshi. Mahaba pa yung buhok mo kaysa sa kanya. Oo, eh. Tapa ko, oh.
Ay, nako. Huwag nga ako ipeg sa ganyan. Tsaka, ayoko magkaroon ng evil witch sa buhay ko, no?
Ay, sorry ka. Gwapo yung Prince Charming mo, eh. Kaya sigurado ako may kukontra at kukontra dyan sa happy ever after.
Basta ako, ayoko ng gulo. Masaya na ako sa tahimik kong buhay, ha? Ano na?
Ay, kami. Okay.
Ano ba nakita ni Zack sa babaeng yun?
Underwear na smiley? Anong bastos doon? Ito, ikaw nga ba? Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
Not funny.
Joke lang.
You know what, Miley's right. Dapat iwasan na ni Maricel si Zack. Diba?
Yes.
Ano naman pinaplano mo?
Bakit? Ano bang ginagawa sa mga buwisit who keeps on pestering you?
We shoo them away?
Exactly. At yun yung gagawin natin kay Maricel.
Girls, kung ano man yung pinaplano nyo, just make sure hindi malalaman ni Zack. Or better yet, tantanan nyo na si Maricel.
Si Zack yung tantanan niya. And I will do everything to make that happen.
Naman! Nagawan mo nga ng paraan na mag-break si Zack at yung ex-girlfriend niya, di ba?
At dapat ma-realize niya na that we're not just meant to be best friends. Dapat maging kami na. And look at this photo. Sobrang cute namin, right?
OMG! Super!
You know what? I have already painted that picture on my mind. Pero I won't allow that tsakang Maricel na maging photo bomber sa amin.
Tigisa kayo. Magdala kayo ng isda.
Maraming salamat po.
Ayan, thank you. Sige. Makabait kayo, Mami. Kayo. Para gumaling kayo mag-basketball at tumangkad kayo. Dala kayo isda. Sige.
Oh, anong sasabihin niyo pag nakakatanggap ng blessing?
Maraming salamat po.
Walang anuman.
Kung magpapaturo kayo sa mga assignments niyo, puntahan niyo ako, ha? May mga bagong storybooks din ako. Ako magbabasa, ang Ate Sarah niyo naman ang mag-a-acting. Hmm? O, sige na, ingat kayo, ha?
Bye-bye! Ingat, ah!
Balikan niyo ako, ha?
Kainin niyo yan, ah! <laughs> Ay! Beshi, basta pag nagbasa ka ng storybook, dapat ako yung prinsesang mahabang mahaba yung buhok. Parang ikaw, si Rapunzel, di ba? Tapos dapat meron din akong Prince Charming na kasing gwapo. Kay Zack.
Tama na kayo.
Hoy! Anong Zack ha? Ano ang pinagsasabi mo? Zaksak dyan. Saksakan ka ng harot. Tigilan mo yan, ha, Sarah, ha?
Ito ba yung lalaking...
Ah, mismo, Ninong. Mismong-mismo po yan, Ninong. Si Zack naman po, siya po yung dating kaaway ni Beshi na ngayon ay Knight in Shining Armor na niya! Yeah! Knight in Shining Armor.
Knight in Shining Armor.
<laughs> Keleng-keleng.
Knight in Shining Armor.
Opo, Ninong.
Ano kasi?
Ninong, oh.
Maricel, explain.
Mama, palagi po akong tinutulungan ni Zack. Kahit nga po kay Ariana, pinagtatanggol niya ako.
Baka naman pinasasakay ka lang ng lalaking yan. Kagaya nung ibang kaklase mo. Siguraduhin mong kilatisin mo ng mabuti ang lalaking yan, no?
Eh, Don, ikaw naman, maka-judge ka naman kagad. Uy, di ba? Ikaw na rin nagsabi, always see the good in people.
Pero Mami, di ba sabi mo po, bawal din magsinungaling?
Mama, mabait po talaga si Zack. Tingin ko po, nagbago na siya. Kung dati, pinapahiya niya ako. Ngayon, okay na po kami.
Tagal naman ni Zach. Alam mo, excited na ako sa gagawin natin kay Maricel. Oh, you know what to do na, ha? Girl, ako pa ba? Good. Ay, he's here. Ayun na siya. Okay, wait.
Yes, yes, yes. Come on, come on, come on.
Zach, you know what? Nagtatampo pa rin ako sa'yo.
Wait, wait, teka, teka, teka. Yes! Woo! Sa wakas, gym leader na ako. Oh my God.
Pwede ba? Tama na muna yan. Puro ka naman games eh. Sabi ko, nagtatampo ako sa'yo.
Okay, fine. Eh, ano ba yung tampo-tampo na yan?
Kasi naman, binabaliwala mo na ako because of that Maricel girl. You don't even know her.
Please don't go home yet. Meet me later after ng class sa coffee shop. Important? Baka may problema si Zach.
Problema ba?
Lakas mo mag-trip eh, no? May binabala ka na naman sa akin. Tama na. Wala naman akong kasalanan sa'yo para gawin mo akong tanga.
Alam mo, gusto mo lang naman maniwala na totoong-totoo siya sa'yo eh. Kaya pwede ba? Ako lang yung pwedeng babae na pwedeng lumapit-lapit sa kanya. Kaya, back off.
Asan ba kasi yung driver ko? Of all times, niya pa siya makakita!
Sumama ka sa amin!
Oh, sino Ay!
Sakay ka sa van! Prino! Halika!
Ay!
Halika! Wala pa rin balita. Bakit di kayo lumabas at hanapin yung anak ko?
Ginagawa namin ang lahat. Hindi basta-basta ang kasong ito.